Halika, tour ko kayo sa costume. Oh, gaganda ng costume pang Halloween talaga lang, ha. Wow. Pwede. Nako. Magsasawa ka dito. Costume. Ang daming costume. Pang-adult kaya rito. Do they have like adult costume here? Oh, look at that. Ganda. Ganda naman costume pambata. Ito, wow. Galing. Magkano kaya? How much? I didn't say the price, but I'm pretty sure pricey siya kasi magandang materials. Let's see how much is this. I didn't say the price, but let me check the price. Well, the price, ano to? Sino to? Who is this? Ang ganda. Ah, princess. Oh, ang ganda naman. Princess costume. Nako, chocolate. Look at that. twenty-one dollars. Halloween na Halloween na talaga. My goodness. Papa-Halloween ka sa gastos dito. Pang Christmas din isa. Yan, Christmas. forty-nine ninety-nine. Naku, ang dami mabibili talaga sa Costco. Grabe, gaganda pa. Christmas decors meron na. Ayan. Costco tayo. Libot ko kayo. nine dollars. Ito pang sa regalo. nine dollars ang isang ribbon. Ito, nine dollars. Pero, pwede kang gumawa ng ganyan. Ayan. Oh, I like this. Train. Nako, mapapagastos talaga ti, si Auntie Mabyuti dito. Sana si Afam Afam. Sagot sa kahirapan. Meron na akong ganito. I bought this. Meron akong ganyan. Bought it already, that one. Nako, Christmas na Christmas na. And then, meron din akong ganito kalaking Christmas tree. Nakaset up na rin. four ninety-nine. Wow, dati three hundred seventy plus ko nabili. Ngayon, four ninety-nine na. seven point five feet din siya. Kaya parehas. This one, I wanna buy this. Pag-iisipan ko, two hundred ninety-nine. ten feet. Lalagay ko sa front. We'll see. Kung papayag si Tito Val. Ayan. Dami. Dami mga decoration. Magsasawa ka. Oh, maybe I like that one. two sixty-nine dollars. Try ko sa may... Oh! Snowman! Wow! Ang dami talaga. Christmas na ang dating. Ayan. Oh, diba?
Wow! Diyos ko dahil. Wow! Itong pinapangarap ko. Pero ayaw ni, ayaw ni Afam, Afam. Kasi madali daw masira. Tingnan nyo. two fifty-nine. One box. Says, Dear Family with seven twenty-nine L E D lights. Ayan. Diba? Wow. Diyos mio. Mapapabili tayo nito ng di oras. Ay, nako, laki nito. Sino to? Oh my God. Ang laki. Inflatable. Pwede kong iuwi sa Pilipinas. Ay ko sa rooftop. O, di ba? Ang ganda. Nako. Tingin-tingin pero gusto kong bumili. O, tinur ko na kayo. Dito sa Costco. Yeah, ayan. Pero siguro ito bibilhin ko. Ayan ang gusto kong bilhin. At least ito, madaling iligpit. Hindi siya malaking iligpit, you know. Kasi usually nag-start ang Christmas dito, decoration after ng Remembrance Day, which is November eleven. Ayan po. See. Ayan. Sige, mag-comment lang kayo kung gusto nyong pag, gusto nyo makita to. I think I'm gonna buy this. O, diba? Ganda. Let me know. Comments below. Comment lang kayo sa below. Bye!